Hello po. Punta na ako sa kaibigan ko. Bigay ko tong cover ng regalo niya. Para sa exchange gift namin bukas. Tapos mag-aayos na ako kung ano yung damit na isusuot ko bukas. Papunta na po ako sa kanila. Malamig ang panahon. Pero gusto ko po to. Gusto ko po yung malamig. Ayan yung aking ilong namumula na dahil sobrang lamig. At ibabalot ko na po yung aking ano, aking gift, aking regalo. Grabe po ang lamig dito. Yung pong puno, wala nang dahon, tuyo na sila. Pero buhay pa po yan. Pag panahon ng tag-init, babalik yung dahon. Babalik siya. Kala mo mga dry po sila, pero buhay pa po sila. Ganito po. Sobra lamig. Papunta na po ako sa kanila. Dahil ako po'y nag-e-exercise. Ah, lamig. Yan ko pa po yung aking isusuot bukas. Salamat po.